Greetings, smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang Galaxy Fit 3 Fitness Tracker. Ito ang pinaka-latest na fitness tracker o wearable from Samsung. So, na-review na natin yung design kasama na rin yung menus ng Galaxy Fit 3. Na-check na rin natin yung health monitoring, particularly yung heart rate monitoring ng fitness tracker na Galaxy Fit 3. This time, susubukan natin i-check yung push notifications. So, papakita natin sa inyo sa mga nagtatanong kung nag-work ba to sa Messenger, WhatsApp at yung SMS. So, i-demo natin, check natin. Tingnan nyo kung mag-work ba, kung paano ba makaka-receive ng SMS, kasama na rin yung app notifications sa ating Galaxy Fit 3. So, tingnan natin yung demo. So, sa mga hindi pa subscriber ng ating channel, subscribe na, like and share sa ating Smartwatch Pinoy TV, ang nag-iisang smartwatch review channel na dedicated sa Pilipino. Okay, start na tayo. So, bago tayo makareceive ng notifications dito, set muna natin yung fitness tracker or yung support app ng fitness tracker. Yung Galaxy Fit 3 natin, gumagamit siya ng Galaxy Wearable na support app. So, available to sa Android at iOS Store. So, check natin dito, band settings. Bilisan lang natin, notifications. Activate na kagad natin yung lahat. Ayun. So, meron tayong sync, do not disturb with phone, advanced notifications, naka-activate na. Balik ulit tayo dito sa ating quick response. Naka-activate na rin. Okay. So, previously, nag-set na tayo. Lagyan natin ng Ako ay Pilipino. So, pwede kayong mag-add ng response. Tingnan natin kung mag-work sa text messages. So, merong option din sa call. So, lagay tayo dito. Tawag ka ulit. Kung may time tayo, demo natin yung call. Save. Pero focus lang muna tayo sa text message, tapos sa app notifications. Yung WhatsApp, tapos SMS. Ayun na. Parang okay naman yung lahat. Naka-connect naman tayo. So, na-paired na tayo sa support app. Okay, connected tayo dito kung napapansin nyo. So, no need na. Okay, start tayo. Tingnan natin. So, meron tayo ng isang smartphone dito. Unahin muna natin yung WhatsApp application. Ayan. So, tingnan natin, makaka-receive ba tayo? Hello?
Kumusta? Kumusta? Ayan. So, message sent. Okay, so wala tayong wifi. So, connect muna natin sa mas malakas na wifi connection. Okay, so connected na tayo. So, ayun. Naka-receive na tayo ng notifications. Napapansin nyo dito meron tayong red dot. So, susubukan pa rin natin. Isa pa. Isa pa. Yan, send natin. Tingnan natin kung makaka-receive tayo. Yun, meron tayong notification. Isa pa. So, may option kayo dito. Show on phone o pwede kayong mag-reply. Or pwede natin i-block yung notification. In our case, susubukan natin mag-reply. So, meron tayong fix kagad ng mga messages. Meron din tayong custom message. Tingnan natin. Pwede ba? So, yes, yes please. Okay, no. No thanks. Tingnan natin kanina. Yung ako ay Pilipino. Meron ba yun? Ayun, nasend na. So, tingnan natin dito. Ayun, nakapag-reply back naman. Okay, naka-receive tayo ng message. So, ayun na, napapansin nyo o nakita nyo. Ginamit natin yung custom message at nakapag quick reply tayo dito sa ating Galaxy Fit 3. Sa Messenger naman, tingnan natin kung mag-work to. Sa Messenger to. Pogi. Yan. Okay. Send natin. Makaka-receive ba tayo? Message sent. Ayun. Meron tayo dito. Focus lang natin. Sa Messenger to. Merong logo, merong time. Ganun pa rin. Block notifications. Pwede nyong i-delete. Show on phone. Or pwede tayong mag-reply. So, ano yung i-reply natin? Pili tayo dito. Much appreciated. Tingnan natin. Ayun. So, naka-receive tayo dito ng reply galing sa ating Galaxy Fit 3. Okay, so very cool na feature to ng Galaxy Fit 3. Pwede kayong makareceive ng app notifications. At the same time, pwede rin kayong makareply. Depende sa custom messages doon na na-set up nyo. Next, tingnan natin yung SMS. Susubukan natin mag-send ng message.
Text message ito. Pogi. Yan. Message sent. Yan, meron tayo dito. Text message ito, Pogi. Reply, show on phone, block notification. Reply ulit tayo. Tapos, piliin natin yung ako ay Filipino. Ayun, message sent. Ayun. So, success. So, nag-work sa SMS. Nag-work din sa Facebook or Messenger. Nag-work din sa WhatsApp application. And malaki ring possibility nag-work din sa iba't ibang apps din na social app notifications. Meron tayo ditong demo sa ibang channel natin. So ito, intended to for Filipino viewers. So dinemo na natin. Kaya pinakita na natin sa inyo kung ano nga ba yung feature pagdating sa push notifications ng wearable na ito. Ito ang Galaxy Fit 3. So, meron kayong options o meron kayong feature dito para makareceive ng text messages kasama ni rin yung app notification. So, kung may mga tanong kayo, drop lang ng comment sa baba. Kung di pa kayo subscriber, subscribe na. I-like nyo yung demo na ito para makapag-demo pa kami ng marami pang feature ng Galaxy Fit 3. Bye!